Masukal yan dyan. Yan ang anuhin ko. Mainit pa kasi. Kaya mamaya na lang ng hapon. Tingnan mo, oh. Dyan yung lininisan ko. Unti-unti lang. Yan mo, hanggang doon. Masukal. Kailangan putulin lahat yan. Tapos, ito. Kasi may nagre-rent. Tingnan mo naman tsura na yan. Napaka, ano, dyan. Inuumpisahan ko unti-unti dito kasi hindi mo na makita yung bubong. Dami ng kawayan ng ano, yung bulaklak ba. Tingnan mo, pinutulan ko na. Doon na. Tapos wala akong ano, yung pang-apoy ba, posporo o lighter man wala pa. Mamaya-maya tanghali. Tsaka, ano, tingnan mo, tsura, oh. Oh. Yan. Tsura na yan. Napaka ano talaga, oh. Kailangan kukunin yan lahat. Saan ko ilalagay yan? Problema yan. Doon yata sa ano, gilid. Hindi naman maanuhan ng apoy doon. Basta doon ko na ilagay yan. Tsaka doon. Yan dyan, oh. Ilang araw ko kaya nga gagawin dyan. Baka ano, lumaki na yung nilagay namin na sa lupa, oh. Dyan. Tingnan mo, oh, tsura. Tapos yan. Kapal na. Ito. Putulan natin din ito. Tsaka yan, hindi pa ako dyan. Malayo pa. Uy. Unti-unti ko kinukuha ko yung mga dahon na ano. Tsaka yan dyan. Pakainit. Yan mo, oh. Tsura na yan.
Sana may apoy. Unti-unti ko yung susunugin sana. Putulin ko na rin yung mga malunggay, oh. Para tutubo uli. Grabe. Kaya masukal, ayusin ko pa yan doon yung bakod. Kung kaya. Kung kayang ayusin. Yung araw ko kaya gagawin ito. Diyan. Diyan ko lang linisan. Diyan muna. Hanggang diyan. Papunta doon. Tapos, sa susunod naman na araw. Basta. Laki-laki ng mga kahoy. O, may kulo kasi yan eh. Kulo. Bukas pupunta rin kami dito. Ayan yung paso. Dadalhin ko yan doon. Iuwi ko. Sa hotel. Init kasi yan dyan. Tapos dito, isang araw naman dyan, papunta doon. Dito ako dyan. Di mo makuha na isang araw to eh. Oo, masukal yan dyan. Eh, ito, hindi mo makita yung puno dyan. Oh, aliwalas na.
Saka dyan, oh, napakadumi.